Basahin natin yung sa twenty-five thirty-two.
Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, narito, kasamaan ay mangyayari sa bansa at bansa, at malakas na bagyo ay ibabangon mula sa kahuli-hulihang bahagi ng lupa. At ang mapapatay ng Panginoon sa araw na yaoy magiging mula sa isang dulo ng lupa hanggang sa kabilang dulo ng lupa. Sila'y hindi tataghuyan o dadamputin man o ililibing man, sila'y magiging dumi sa ibabaw ng lupa.
Yan ay pinapasapit ng Diyos dahil sa kasamaan ng tao, kapatid. Yang bagyo. Yun namang tidal wave, ang Diyos din ang gumagawa nun. Basahin natin yung Amos nine six.
Siya na gumawa ng kanyang mga silid sa langit at kumatha ng kanyang balantok sa lupa. Siya